Ang mayabang na si Marlon at ang mahika ng kabaitan. Sa isang tahimik na baryo, may isang batang nagngangalang Marlon. Siya ay kilala sa pagiging mayabang at palaging nagmamalaki sa kanyang mga laruan at kakayahan. "Mas magaling ako sa inyo," laging sigaw ni Marlon sa kanyang mga kaibigan. Tuwing may bagong laruan siya, ipinapakita niya ito sa lahat, at sinasabi kung gaano ito kamahal. Isang araw, may dumating na bagong bata sa baryo, si Anna. Siya ay tahimik at mahiyain, ngunit may malalim na karunungan sa kanyang mga mata. "Sino siya?" tanong ni Marlon. Hindi siya mukhang espesyal. Sa pagdaan ng mga araw, napansin ni Marlon na si Anna ay palaging tinutulungan ang iba. Siya ay mabait at mapagbigay. "Bakit ka palaging tumutulong?" tanong ni Marlon. "Ano ang mapapala mo riyan?" Ngumiti lamang si Anna at sinabing, ang kabaitan ay laging may balik na maganda. Naghahanda ang buong baryo para sa darating na pista. May mga palaro, sayawan at mga paligsahan. "Mananalo ako sa lahat ng laro," sigaw ni Marlon. "Walang makakatalo sa akin." Sa unang paligsahan, isang laro ng karera, mabilis na tumakbo si Marlon. Ngunit sa gitna ng kanyang pagtakbo, nadapa siya. "Tulong!" sigaw ni Marlon. Ngunit walang lumapit sa kanya dahil naalala nila kung gaano siya kayabang. Si Anna lamang ang lumapit. Tinulungan niya si Marlon na makatayo at sinamahan siya sa tapusan ng karera. "Bakit mo ako tinulungan?" tanong ni Marlon. "Hindi mo ba ako kinaiinisan?" "Ang pagtulong ay hindi nakadepende sa ugali ng tao," sagot ni Anna. "Ito ay kusang loob at mula sa puso." Dumating ang gabi ng pista at may isang espesyal na laro na inihanda ang mga matatanda. Ito ay tinawag na mahikang laro. "Ano ang mahikang laro?" tanong ni Marlon. "Sigurado akong madali lang ito. Ito ay isang laro ng kabaitan," paliwanag ng pinuno ng baryo. "Ang mananalo ay hindi ang pinakamabilis o pinakamalakas, kundi ang may pinakamabuting puso." "Kayang-kaya ko yan," sabi ni Marlon, bagaman hindi siya sigurado kung paano ito lalaruin. Sa unang bahagi ng laro, kailangan nilang magbigay ng tulong sa mga matatanda sa baryo. "Tulong po," sigaw ng isang lola. Si Marlon ay nagdadalawang isip, ngunit naalala ang ginawa ni Anna. "Sige po," sabi ni Marlon at tinulungan ang lola sa pagdala ng kanyang mabigat na basket. "Salamat, iho," sabi ng lola. "Napakabuti mo." Nakaramdam ng kakaibang init sa kanyang puso si Marlon. Parang may magic sa pagtulong.
Habang lumalalim ang gabi, lalong nagiging mahirap ang mga pagsubok. Kailangan nilang maglinis ng kalat sa plaza at magpakain ng mga gutom na hayop. Sa bawat pagsubok, palaging nandyan si Anna upang tumulong at gabayan si Marlon. Kaya mo yan, sabi ni Anna. Basta't mula sa puso ang iyong ginagawa. Sa bawat tulong na ibinibigay ni Marlon, nararamdaman niya ang kakaibang saya at kasiyahan. Parang mas masaya pala ang tumulong kaysa sa magyabang, isip niya. Sa huling bahagi ng laro, kailangan nilang magtanim ng puno bilang simbolo ng kanilang kabaitan. Ito ang huling pagsubok, sabi ng pinuno ng baryo. Ang magtanim ng puno ay simbolo ng pag-asa at pagmamahal. Kaya ko to, sabi ni Marlon at nagsimulang maghukay ng lupa. Si Anna ay nasa tabi niya, handang tumulong. Matapos ang kanilang pagtatanim, lahat ng mga bata ay nagtipon-tipon sa plaza. Ngayon, ipapahayag na natin ang nanalo sa mahikang laro, sabi ng pinuno ng baryo. Lahat ay tahimik at nag-aabang. Si Marlon ay kinakabahan, ngunit masaya sa mga natutunan niya. Ang nanalo sa mahikang laro ay si Marlon. Nagulat si Marlon. Ako? Bakit ako? Dahil nakita namin ang pagbabago sa iyong puso, sabi ng pinuno. Nakita namin kung paano ka natutong magpakumbaba at magbigay. Tumayo si Anna at binigyan si Marlon ng malaking ngiti. Sabi ko na sa'yo, ang kabaitan ay may balik na maganda. Tinanggap ni Marlon ang parangal at nagpasalamat sa lahat. Hindi ko magagawa ito kung hindi dahil kay Anna, sabi niya. Mula noon, nagbago na si Marlon. Hindi na siya mayabang at palaging handang tumulong sa iba. Naging matalik na magkaibigan sina Marlon at Anna. Sila ay naging halimbawa ng kabaitan sa kanilang baryo. Ang mahalaga ay hindi kung gaano ka kalakas o kayaman, sabi ni Marlon. Ang mahalaga ay kung gaano ka kabuti sa iyong kapwa. Lahat ng bata sa baryo ay sumunod sa kanilang halimbawa. Ang baryo ay naging mas masaya at mapayapa. Ang kabaitan ay parang mahika, sabi ni Anna. Ito ay nagbibigay ng kasiyahan at pag-asa sa lahat. Tama ka, sagot ni Marlon. At ako ang patunay niyan. Apatnapu't anim, sa bawat araw, palaging magkasama sina Marlon at Anna, tinutulungan ang bawat nangangailangan. Hindi na nawala ang ngiti sa kanilang mga labi, at ang buong baryo ay puno ng pagmamahalan. Mabuti talaga ang maging mabait, sabi ni Marlon. Ito ang pinakamagandang pakiramdam sa buong mundo. Oo, sabi ni Anna. At ang kabaitan ay palaging may balik na mas maganda. At sa araw na iyon, natutunan ni Marlon ang tunay na kahulugan ng buhay, ang pagmamahal at kabaitan sa kapwa.
Ang wakas. Naway ang kwentong ito ay magbigay inspirasyon sa lahat ng bata na maging mabait at magpakumbaba, sapagkat ang tunay na kayamanan ay nasa puso at hindi sa mga materyal na bagay.